Pakarat ng bongga! Pakarat ng bongga bongga! Good morning, S P Avellana! Ma-arts ba kayo?
Pang ilan? Pang ilan yun, Margo?
My one and only baby!
Yeah!
Hi guys! Back na again to another mini vlog! So, eto na nga yung mga nangyari sa akin ngayong araw. So, today ay birthday ni Ate Lilet. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Ate Lilet! So, ayan yung handa niya, guys. Salamat dahil nabusog na naman kami ngayong araw! Thank you so much po! And pagkatapos nga dyan guys, ay nag-asikaso na kami ng clearance kasi daw hindi daw kami palalabasin guys. Pag hindi po kami clear. So ayan, super ikot-ikot mga person.
Good morning, S P Avellana! Ma-arts ba kayo? Taas nga ng kamay, sino mga ma-arts dito? Ah, dalawa lang? Tatlo? Naku, ma-arts ba talaga kayo? Ikaw, anong gusto mo pa? Anong gusto mo po? Ano gusto mong course sa college? Accountancy po. May mga um, alumni. Yes! Meron tayong mga alumni, mga graduates po ng mga naging abogado! Kasi exempted sila. Baka
Shout out po kay Ali.
Ma'am, sabi mo, tanong mo po, ma'am, ano, kung pang ilan po yun, ma'am.
Sinong Ali?
Pang ilan? Pang ilan yun, Margo?
My one and only baby!
Yeah!
Ang corny!
Lamaw, please! Lamaw!
Lamaw!
Cut!
Ang, da- ang dami, Margo!
Uy, mga yun yan, Ernest.
fifteen talaga yun, ma'am.
Ano, Ernest. Ay, mapapost mo ba yan?
Oo naman.
Expose, tinatanggi ko pa naman dyan.
Hello!
Ang da- Guys, ang dami.
O, hindi
Wanted.
fifteen po yun.
Hindi, alam niyo yun. Alam mo namang nag-iisa ka. Nag-iisa ka. Wala nang iba.
Magbagyo, magbagyo. Diyos, kakatapos na ng ulan, Margo.
Kaya nga.
Ay, pugi.
Uy! Mama, pang sixteen po, ma'am.
Expose! Sorry.
Kuya, naka-jacket.
Wala, Margo. Patawarin mo yung sarili mo.
Sorry.
Pakarat
Gundo ko dyan.
Margo,
Kanta mo si ma'am, pakarat ng bongga, bongga, pakarat ng bongga,
pakarat ng bongga, bongga, pakarat ng bongga. Oh, yes.
Limaw, limaw, limaw. Limaw.
Ma'am, bastos yan dyan, ma'am. Oh, bastos yan.
May pag nakikita yung tal.
Uy! Ma'am,
So yun lang guys, yung mga ilan sa mga nangyari sa akin ngayong araw. Hindi ko na na-videohan yung iba kasi sobrang busy na namin. Thank you so much for watching. Please follow my page. Bye!